Isinara ang ilang kalsada sa paligid ng Monumento Circle sa Caloocan. Ito ay para bigyang daan po ang programa para sa Bonifacio Day. May live report si Ryan Lesigas. Ryan?
Diana, nandito tayo mismo sa labas lang or malapit lang mismo sa iyong kinaroroonan ngayon at uh, talaga namang nagsanga-sanga na ang daloy ng trapiko sa may bahagi ng EDSA dahil nga sa pinatupad na road closures bilang bahagi ng paghahanda ng selebrasyon ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio ngayong araw dito sa Caloocan. Maagang naglabas ng abiso sa mga motorista ang lokal na pamahalaan ng Caloocan City bilang paghahanda sa aktibidad na nakalatag sa paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw. Sa traffic advisory, Dayan, na inilabas ng L G U alas onse pa lang kagabi ay isinara na sa mga motorista ang Monumento Circle, MacArthur Highway, Rizal Avenue at Samson Road. Kasabay nito, Dayan, ay pinapayuhan ang mga motorista mula Rizal Avenue na patungong EDSA na kumanan sa tenth Avenue, kaliwa sa B. Serrano at kanan palabas na ng EDSA. Sa mga motoristang patungo naman sa MacArthur Highway, maaring kumaliwa sa tenth Avenue, kanan sa Heroes D ninety-six, kanan muli sa Samson Road at kaliwa sa University Avenue. Ang mga magmumula naman sa MacArthur patungong Samson Road ay maaring kumanan sa Reparo Road, kaliwa sa Caimito Road at kanan sa Samson Road. Habang ang mga galing naman sa Samson Road, Dayan, na papunta sa MacArthur ay maaring kumaliwa sa Caimito Road, kaliwa sa University Avenue at kanan sa Mango Road. Sabi ng Caloocan L G U, muling bubuksan ang mga isinaradong kalsada mamayang alas onse ng umaga. Diyan sa mga oras na ito ay uh, mahigpit na yung seguridad na pinapatupad dito sa paligid ng uh, pambansang bantayog ni Gat Andres Bonifacio bilang paghahanda nga sa aktibidad mamaya. Sabay-sabay na mag-aalay ng bulaklak at magtataas ng bandila kasama ang ilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Caloocan City na pangungunahan din yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ilang pang mga opisyal mula sa N H C P. Dayan.
Maraming salamat sa report, Ryan Lesigas.